Apektado na ng ipinatutupad na fishing ban dahil sa oil spill ang supply at presyo ng isda sa ilang pamilihan. Pinag-iingat naman ng BFAR ang publiko sa pagkain ng mga isdang apektado ng oil slick. Ang detalye sa ulat ni Clazel Pardilla.
Pamahal ng pamahal po. Instead of isa't kalahati kasi marami kami, 1 kilo, babawasan po.
Nagbawas na lang ng biniling isda si Eds, mapagkasya lamang ang budget. Tumaas kasi ang presyo ng isda at iba pang laman dagat sa Litex Market.
And dati, mga makuha na namin ng sa Monete, alam ba, 160 gano'n. Ngayon, 220 na. Gaya ng talakitok, ganon. Ay dati, ano lang ito, 160, 170, 180, 250 na.
Batay sa price monitoring ng Department of Agriculture sa mga pangunahing palengke sa Metro Manila, sumampa rin ang presyo ng bangus at galunggong.
Dahil sa pag-ano ng bagyo, yung nalubog na barko, hindi sila makapaglaot.
Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, apektado na ang supply ng isda bunsod ang ipinatutupad na fishing ban sa ilang lugar na apektado ng oil spill. Kamakailan lamang, lumubog ang motor tanker Terra Nova sa Bataan na nagdulot ng pagtagas ng langis na umabot na sa iba't ibang lugar. Nagdeklara na ng fishing ban sa Limay, Bataan. Ipinagbawal naman ang pagkuha ng lahat ng uri ng shellfish gaya ng tahong, tulya at mud crab sa Cavite. Bawas naman ang nahuhuling isda sa ilang lugar na may oil slick sa Bulacan.
Yung isang producer sa Bulacan, before this incident, ang harvest niya is 55 tons. But yes, today, according sa report niya, nasa 4 tons na lang. Imagine that, malaki, malaki. Affected na. Hindi, even, not only the prices, even the supply. Hindi lang Region 3 ang magkakaproblema. Even Metro Manila and other neighboring regions na umaasa ng isda dito sa Region 3 ang magkakaroon ng problema once na lumala.
Pinag-iingat ng BFAR ang mga consumer at pinapayuhang huwag kainin ang mga isdang apektado ng oil slick dahil mapanganib ito sa kalusugan at posibleng magdulot ng food poison. Batay sa sensory evaluation na ginawa sa ilang isdang nakolekta sa Noveleta at Rosario, Cavite, nakitaan ng bakas ng petrochemicals ang mga nakuhang sample, pero naobserbahan na raw ito bago pa mapansin ng oil slick o langis sa naturang lugar. Kaya maaring bunso din ito ng paglilinis sa mga barko sa mga daungan o bagsakan. Ang petrochemical ay produktong mula sa langis na mapanganib sa kalusugan at maaring magdulot ng cancer. Hindi raw dito nasisindak si Mang Amado.
Linisan at hugasan mabuti, ay idaan sa mantika para mapatay yung mga bakterya.
Pero babala ng BFAR.
Hindi naman na pwedeng i-recommend ang kainin yung isda basta meron siyang may taint na siya ng petrochemicals. Sa ingestion in many quantity, Talagang very ano yan, fatal. Basta ang rule of the thumb dyan, basta nag-amoy siya, huwag mo nang kainin. Definitely wag na. Ngayon kung nahugasan at niluto mo, lalasa pa din yan. Basta po naglasa na po siya ng langis po, hindi po siya safe.
Patuloy ang monitoring at pagsusuri ng mga isda ng BFAR sa mga apektado ng oil spill at sa mga bagsakan ng isda. Nakatakda ring mag-abot ng iba't ibang tulong sa mga mangingisda, kabilang ang food pack at fuel subsidy. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.